Bunsong kapatid ni Kim Chiu, may say din kay Papi. Sadyang mahal na mahal si Kim Chiu. Very protective sa kapatid. Kaya noong na-admit ito sa isang pagamutan, thankful na may Paulo Avelino na maaasahan sa kabila ng busy schedule din nito. Ang sarap sa feeling bilang fans na ganyan sila mag-appreciate sa bagong nagmamahal sa kanilang kapatid na si Kimmy. Ngayong kaarawan ni Chinita Girl, deserve na deserve ang mga gandang mensahe na natatanggap nito mula sa mga tagahanga o fans, pamilya at syempre sa mga malalapit na kaibigan din. Ayon sa mga komento, always, always KimPau forever. Ayan Kimmy, meron ka ng forever. Ganyan yung totoong lalaki, maharap sa pamilya at nagugustuhan nila. Good job, Paulo. Sana, o nawa, hindi ka magbago sa pagmamahal mo sa kanya. Invested na rin kasi kami sa inyong dalawa. Since nindang, makita lang namin kayo na magkasama, buo na ang araw namin. Doon kasi nagsimula ang inyong chemistry. Thankful din sa mga kapatid ni Idol. Marami man ang naninira kay Pau, never nilang tinanggihan o tingnan. Pinakinggan, mas nakita nila yung kabutihan nito kaysa yung mga sinasabi ng haters at pagkakaroon ng anak sa pagkabinata. Ayon pa sa ibinahaging komento, wow, lahat yata ng mga kapatid nito o ni Kimmy nagsalita na at pinuri. Ano kaya ang nararamdaman ngayon ng mga naninira? Pikon na pikon siguro sila.